May naririnig ba kayong mga tunog o mga lagutok sa ilalim ng sasakyan nyo kapag nalulubak or medyo rough road yung daan? Baka ito yung isang dahilan kaya may ingay yung inyong under chassis o yung mga pangilalim. Katulad ng mga ball joint, mga rack end, tie rod end. Yan yung mga dahilan kaya may maingay sa ilalim ng sasakyan kapag nalulubak siya. Katulad nito, itong upper arm na to, natanggal yung tornilyo niya sa gilid ng kanyang shafting. Ayan o. Kaya pala hindi na naa-align, may kabig yung kanyang manibela. Natanggal na pala yung tornilyo nito, hindi natin alam. Tapos itong kanyang center link, yung tornilyo niya, sumasayad na dito sa may ano niya, yung sa may chassis. Kasi nga hindi na naka-align itong suspension, na laglag na siya, para hindi na nakabalanse. Ngayon, ito yung mga umiingay sa ilalim ng sasakyan nyo. Yan, titingnan natin kung kailangang palitan lang yung shafting or yung tornilyo or pati yung ball joint na rin kung kailangan palitan, palitan na. Pero mukhang silyado tong kanyang ball joint. Baka palitan na natin ng buo itong suspension arm niya para isasalpak na lang natin na hindi na tayo mahirapan magtanggal kasi mahal din yan eh pag parts by parts. Yan, tatanggalin na natin yung kanyang pin sa kanyang ball joint para matanggal na natin yung tornilyo. Yan yung pinakalock niya para hindi basta-basta umikot yung tornilyo ng ball joint. Medyo delikado yan kapag walang lock. Gumamit lang ako ng 19 na close wrench para matanggal yung tornilyo ng ball joint. Yan, pero hindi ko siya tutuloy-tuloy na tatanggalin para kapag pinukpok natin yan sa gilid, hindi siya babagsak. Yan, nalaglag na. Tanggalin na natin yung tornilyo niya para Maiangat natin kasi nandun yung dalawang bolt nung suspension nakatakip. Kaya kailangan maiangat yon para matanggal naman yung tornilyo ng suspension arm upper. Yan, medyo kailangan ng pokpok-pokpok lang ng konti, dahan-dahan para maiangat at matanggal ng tuluyan sa kanyang pagkakakapit sa brake assembly. Ayan na. Ayan, inangat na natin. Ayan, malambot na yung kanyang ano, yung ball joint sobra. Hindi pwedeng ganyan dapat. Yung ginamitan ko na ng impact wrench para mas madali siyang tanggalin. Yan, okay na. Tapos nito, tatanggalin na lang natin yung nut para maiangat na to at matanggal na yung kanyang upper suspension nang mapalitan na natin ng bago. Ayan na. Makikita nyo, lambot na. Yan, papalitan na natin yan ng buo kasi mapapansin nyo, wala nang thread yung kanyang pagkakapitan dun, no, yung tornilyo na ilalagay. Kaya assembly na yung ating bibilhin. Yan. Isa sa dahilan yan kaya maingay yung minsan yung pangilalim mo pag nalulubak, may mga tumutunog na malagutok. Isa yung mga ball joint, tsaka mga, yan, mga rack end, tie rod end, yan yung mga maingay sa pangilalim. Kaya palitan na natin ng buo yan para salpak na lang kasi mas mahal yung pyesa-pyesa kaysa sa buo. Sasabay na natin lang. Sira na rin, no?
Yan, okay na. Bago na ulit yung ating suspension. Nagmadali akong ikabit. Hindi ko na nakuha ng paglagay. Medyo may kahirapan. Lalo na kung mag-isa ka lang. Kailangan ng mga jack para mai-align ulit.